Maligayang pagdating po sa ikatlong aralin. Bago tayo magsimula, magbalik tanaw po muna tayo. Ano ang naalala ninyo noong kayo ay nag-aaral pa lamang magbasa? Paano po kayo tinuruan? Inaral ba ninyo ang mga tunog ng salita, ang bawat letra at ang tunog nito? O dumiretso na kayo sa pagbasa ng mga pantig? Tinuro po ba sa inyo na ang tunog ng letrang B ay B, hindi B? O dumiretso na po ba kayo sa ba, be, bi, bo, bu? May naalala ba kayong titik o letra na nahirapan kayong bigkasin o basahin noon? I-pause po muna ninyo ang video at isulat ang inyong mga sagot sa comment section sa ibaba. Mahalagang balikan natin ang ating sariling karanasan dahil ang paraan ng ating pagkatuto ay kadalasang may malaking epekto sa paraan ng ating pagtuturo. Ngayon, balikan po natin ang mahalagang aral mula sa dalawang aralin. Sa unang aralin, natutuhan natin na ang pagbasa ay hindi simpleng pagsasaulo ng mga pantig o buong salita. Hindi rin po ito panghuhula batay sa larawan. Ang pagbasa ay ang pag-uugnay ng mga tunog o ponema, letra o titik, at kahulugan upang tunay na maunawaan ang binabasa. Sa ikalawang aralin naman po, natutuhan natin ang tatlong kasanayan na kailangang malinang. Phonemic awareness o kamalayan sa pinakamaliit na tunog ng salita, alphabetic knowledge o pagkilala sa letra at tunog, at language comprehension o pag-unawa sa wika. Ngayon, sa ating huling aralin sa kursong ito, atin namang matututuhan ang simple at mabisang paraan upang turuan ang mga bata na magbasa sa Filipino. Noong nakaraang aralin, iniwan natin ng ilang mahalagang tanong. Paano ba tayo magtuturo ng pagbasa? Ano ang tamang pagkakasunod-sunod ng mga aralin? Dapat ba tayong magsimula sa letrang A hanggang Z o may mas mabisang paraan? Para masagot po natin ang mga tanong natin kanina, basahin po natin ito. Sergiani and others investigated the most effective approach for teaching beginning readers, specifically whether the graphosyllabic approach, decoding whole syllables, or the graphophonemic approach, decoding grapheme-phoneme units, is more beneficial. Their findings showed that reading instruction is most effective when the graphophonemic approach is used, even in languages where syllables are clearly recognizable in both speech and writing.
Ibig sabihin, mas epektibo po ang pagtuturo ng pagbasa kapag inuuna ang pag-ugnay ng tunog o ponema sa bawat letra kaysa sa pagtuturo agad ng mga buong pantig. Dito po sa ReadingBulilit, itinuturo natin ang pagbasa sa paraang naayon sa ScienceOfReading at nakahanay sa Marungko Approach na akma sa wikang Filipino. Ang ScienceOfReading po ay bunga ng higit 30 taon ng pananaliksik kung paano natututong magbasa ang mga bata at kung paano natin sila pinakamahusay na matutulungan. Ang Marungko Approach naman ay isang estratehiya sa pagtuturo ng pagbasa na binuo mismo sa Pilipinas upang mapadali at mapabilis ang pagkatuto ng mga bata. Ipinangalan ito sa Barangay Marungko sa Angat, Bulacan, kung saan unang isinagawa ang programang ito bilang pilot project sa mga pampublikong paaralan. Mula noon, maraming guro sa Pilipinas ang nagpatuloy at nagpalaganap ng paggamit nito dahil sa bisa nito sa pagtuturo ng pagbasa. Ang focus nito ay ituro ang kasanayan sa pakikinig at pag-unawa sa mga tunog ng salita kasama ang pag-ugnay ng mga tunog sa titik o letra. Bakit mahalaga ito sa mga magulang? Bilang magulang, hindi po natin kailangang gumastos ng malaki para turuan ang ating anak na magbasa. Ang Marungko Approach ay simple ngunit epektibo at pwedeng gawin sa tahanan. Kailangan lamang natin ng pasensya at tiyaga bilang unang guro ng ating anak. Dito po sa ReadingBulilit, gagabayan ko kayo kung paano turuan ang inyong bata na magbasa at magsulat. Magsisimula tayo sa mga letra at tunog na pamilyar ang bata. Narito po ang pagkakasunod-sunod ng ating mga aralin. May dalawang letra tayong ituturo bawat linggo. Tuturuan rin po natin ang bata na mag-aral ng mga karaniwang salita o high-frequency words, mga salitang madalas lumalabas sa mga kwento at pangungusap. Halimbawa, ang, ay, may, mga. Abangan po ninyo ang mga video sa aming YouTube channel at mag-subscribe po kayo sa aming newsletter para makatanggap ng mga gabay at kopya ng worksheets 2 beses sa isang linggo. Wala pong bayad ang lahat ng iyon. Naniniwala po ko sa inyong kakayahan na turuan ang inyong anak na matutong magbasa. Bakit po ba natin kailangang tulungan ng isa't isa? Ayon sa isa sa aking paboritong propesor na si Dr. Lilian Katz, Each of us must come to care about everyone else's children. We must recognize that the welfare of our children and grandchildren is intimately linked to the welfare of other people's children. After all, when one of our children needs life-saving surgery, someone else's child will perform it. If one of our children is threatened or harmed by violence, someone else's child will be responsible for the violent act. The good life for our own children can be secured only if a good life is also secured for all other people's children. Hindi po natin maaaring ihiwalay ang kinabukasan ng ating anak sa kinabukasan ng ibang bata. Magkakaugnay ang kanilang buhay. Kaya't kung gusto nating maging ligtas, masaya, at matagumpay ang ating mga anak at apo, kailangan nating tiyaking ganito rin ang buhay ng lahat ng bata, hindi lamang ng atin. Ang ReadingBulilit po ay isang social enterprise na naglalayong gabayan ang mga magulang, tagapag-alaga at guro sa pagtuturo ng pagbasa sa mga batang edad 3 hanggang 7. Layunin naming mapalaganap ang makabuluhang pagkatuto ng pagbasa sa paraang simple, masaya at akma sa kulturang Pilipino. Kung nais po ninyong suportahan ang aming adhikain at makatanggap ng mas malinaw at detalyadong gabay, iniimbitahan ko po kayong kumuha ng kopya ng aklat na ito. MatutongMagbasa, Gabay ng Magulang sa Pagtuturo ng Pagbasa at Pagsulat. Ang aklat na ito ay isinulat ko po upang tulungan kayong turuan ang inyong anak sa bahay gamit ang mga praktikal, epektibo at makabagong pamamaraan sa pagtuturo ng pagbasa sa wikang Filipino batay sa ScienceOfReading at akma sa kulturang Pilipino. Sa bawat 9 na aklat na mabibili, isang kopya ang aming ipagkakaloob sa isang pamilyang walang kakayahang bumili. Sa ganitong paraan, sama-sama nating naipapalaganap ang pagbabasa, hindi lang para sa iilan, kundi para sa lahat ng batang Pilipino. Itaguyod po natin ang pagbasa sa bawat tahanan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Magsimula tayo sa ating mga tahanan at sama-sama nating palakihin ang mga matatalino, mapanlikha at mambabasang bulilit.
Gusto mo bang matutong turuan ng iyong anak na magbasa at magsulat sa wikang Filipino? Narito ang MatutongMagbasa, gabay ng magulang sa pagtuturo ng pagbasa at pagsulat, isang aklat na tumutulong sa mga bata na magkaroon ng matibay na pundasyon sa pagbasa sa pamamagitan ng malinaw at sunod-sunod na aralin. Gamit ang Marungko Approach, phonics-based na pagtuturo at mga gawaing akma sa kulturang Pilipino, naglalaman ang aklat na ito ng 36 na praktikal na aralin na kayang-kayang sundan ng bawat magulang kahit walang karanasan sa pagtuturo. Ang bawat aralin ay may malinaw na balangkas upang unti-unting paunlarin ang kasanayan sa pagbasa mula sa tunog ng mga titik hanggang sa pagbasa ng mga maikling kwento. Sa bawat aralin, unang tinuturo ang tunog ng titik at kung paano ito bigkasin ng tama. Kasunod nito ang pagsasanay sa pagsulat ng titik o letra. Pagkatapos, tinuturuan ng bata na pagsamahin ang mga tunog upang makabuo ng mga pantig at salita. May mga gawain sa pagbasa ng mga parirala, pangungusap at talata upang palalimin ang kakayahan. Sa ikalimang unit, may maiikling kwento kung saan naipapakita ng bata ang kanilang natutuhan. Teka, bakit nga ba binuo ang aklat na ito? Alam po ba ninyo na 9 sa bawat 10 mag-aaral sa Pilipinas ay hindi pa rin marunong bumasa ng naaayon sa kanilang antas? Hindi sapat ang kasalukuyang sistema upang matulungan ang lahat ng bata. Kaya narito ang MatutongMagbasa, isang gabay para sa mga magulang na handang maging katuwang sa pagtugon sa krisis sa literasiya ng ating bansa. Ang ReadingBulilit po ay isinilang mula sa hangaring matutong magbasa at magsulat ang bawat batang Pilipino. Hindi lamang ang may kakayahang magbayad para sa mga mamahaling programa, kundi lahat ng bata, anuman ang kanilang kalagayan sa buhay. Gamit ang matibay na pundasyon ng ScienceOfReading, bumubuo ang ReadingBulilit ng mga direkta, simple at makabuluhang material na madaling gamitin ng mga guro at magulang sa pagtuturo ng pagbasa at pagsulat. Para sa makatarungan at inklusibong edukasyon ng bawat batang Pilipino.
Dahil naniniwala kami na ikaw, ang magulang, ang unang guro ng iyong anak. At sa bawat tunog, letra, salita at kwentong inyong pinagsasaluhan, unti-unti ninyong binubuo ang tulay tungo sa mas maliwanag at makabuluhang kinabukasan. Ako po si Teacher Ruby ng ReadingBulilit.